Heto na ang gusto nyong maging <laughs> presidente sa 2028. Naku, wala na akong boses. Diyos ko, nakakaano na to. Gusto nyo bang maging presidente sa 2028 yung hindi marunong magpatawad? <laughs> Las ko po, nakakahiya na naman to. Another one. Tignan nyo mga kabayan ko, panoorin nyo po ang video na to. Tambalustay, hindi daw magpapatawad. Kemer lang ba?
Pero hindi pa rin daw magpapatawad si Vice President Sara Duterte. Tila naglabas ng sama ng loob ang bise nang hingan siya ng Christmas message bilang bahagi ng OVP anniversary sa Lagawe, Ifugao.
Yak! Biruin mo, pinapakita mo sa taong bayan yung attitude mong ganyan. Sorry ha, sorry ha. My vote for 2028 is not for you. Hindi para sa'yo ang boto ko sa 2028. Pasensya ka na. Nagbago na talaga isip ko. Hindi ganyan ang gusto kong maging presidente sa 2028. Wala ka, hindi ka marunong magpatawad, hindi ka tao. Buti pa si Pangulong Bongbong Marcos nagpapatawad sa mga taong katulad mo. Tapos ikaw magmamalaki ka pa in front of many Pilipino. Kinimkim mo na lang dapat yan, tinago mo na lang yan, hindi mo na dinamay sa speech mo nang manakikita pa ng taong bayan. Nakakahiya ka na talaga. Tuloy.
Hindi niya binanggit kung sino mga ayaw niyang patawarin, pero sinabi niya yan sa gitna ng mga inihaing impeachment complaint laban sa kanya.
Kita nyo?
Punot dulo ng impeachment ang pagwawaldas umano ni VP Sara sa confidential funds.
Ikaw naman na may kasalanan eh. Tapos ikaw pa ayaw magpatawad. <laughs> Nak ng putya naman, oo. Ikaw na nga gumawa, ikaw na nga nagwaldas ng pera ng taong bayan. Ikaw pang ayaw magpatawad sa mga taong umuusig sa'yo? Bakit ka ba inuusig? Bakit ka ba tinatanong? Bakit ka ba sinagsasabihan? Ba't ka ba pinuputokan ng mga nasa social media ngayon? The reason kung bakit, ano ang dahilan? Dahil hindi mo maipaliwanag kung saan mo dinala ang pera ng taong bayan. Di ba? At ang trabaho ng mga umuusig sa'yo ay alamin kung saan mo dinala ang pondo ng pera ng taong bayan. Wala naman sigurong masama dun sa magtatanong. Dahil na dapat sa tamang pagtatanong, may tamang pagsagot din, hindi pa barubal. Tapos magsasalita ka in front of many Pilipino, hindi ako banda magpatawad ng ganito. Ano, bata?
Maiintindihan pa kita, Inday, kung magpapakatotoo ka sa ginagawa mo eh. Maiintindihan pa kita eh. Pero sa ginagawa mong to, si PBBM nga eh. Diyos ko, nag-let go na. Sabi niya, wag nang ipa-impeachment yan. Naawa pa sa'yo. Kahit ayan na yung impeachment to, konting dipa na lang, pasok ka na sa banga. Hindi eh. Pinipigilan pa rin ni Pangulong Bongbong Marcos. Di ba? Tuloy.
Ang pagdededma niya sa mga pagdinig ng Kamara at ang live niyang pagbabanta sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos.
Saan kayo makakita ng presidente, pinagbantaan ka na ng vice-presidente, sinabihan ka na na pa, ipatutumba ka, nakuha mo pang pigilin yung impeachment, si BBM lang ang gumawa nun.
Ang Pasko po ay panahon ng pagpapatawad, pagmamahalan, at pagbibigay.
Oh, alam mo naman pala ibig sabihin ng pagpapatawad sa Pasko. Nakananteteng, pinasisigaw mo ako, wala na akong boses. Wala na nga akong boses, sumisigaw pa ako sa'yo dito. Ano ginagagawa mo? Tuloy.
Pero po ako, hindi po talaga ako magpapatawad.
<laughs> Pucha, antindi ha. Pero ako, hindi po talaga ako magpapatawad. Alam mo, ang pagpapatawad sa Pasko, nakaluluwag ng pagkatao yan eh. Sa totoo lang, magpatawad ka sa tao, nakaluluwag yan. Ipasa Diyos mo yung bawat laban. Pero hindi, ikaw, hindi talaga ako magpapatawad. Paano ka pa mananalo sa 2028 kung puro paghihiganti ang gagawin mo? Di ba? Hindi, alam ko napapanood nyo kami. Alam kong nakikita nyo kami, naririnig nyo kami dito. Kaya kami, nagsasalita kami because ito'y nararamdaman namin para sa inyo. Diba? Gumawa kayo ng tama, papalakpakan namin kayo. Gumawa kayo ng mali, tatanungin namin kayo kung anong nangyayari. Diba? Hindi kayo magpapatawad. Anong klase? Paano ka pa mananalo sa pagka-presidential race nito?
Meron sa atin mabilis magpatawad, meron sa atin matagal, at meron sa atin dinadala na talaga sa hukay ang galit.
O, asan ka doon? Alin ka doon? <laughs> Liwanagin mo.
Sinagot naman ng
Ito ah. Ito, sinagot siya ng mga kongresista.
ilang mambabatas ang patutsada ng bise ayon kay Congressman Paolo Ortega, mas mainam na patawarin daw muna ni VP Sara ang sarili niya
<laughs> Tama. Sabi ko sa inyo eh. Patawarin muna ni VP Sara yung sarili niya, mga kababayan ko. Tama yun. Di ba? Tama naman na patawarin ni Inday ang kanyang sarili para maging maayos. Tuloy.
bago siya magsalita tungkol sa pagpapatawad sa iba.
<laughs>
Pag napatawad mo na sarili mo sa mga pagkakasala mo o kung ano man nagawa mo masama, yan lang po yung panahon na makakapatawad ka na ng mga ibang tao.
<laughs> Ang lupit din tong young gun na to, no? Young guns na to, no? Itong kongresista natin na to, si Paolo Ortega, Congressman Paolo Ortega. Tama naman, patawarin mo muna sarili mo para makapagpatawad ka ng iba. <laughs> Nice rebat, ha? <laughs> Tama naman si Kong Paolo. Siyempre, magpatawad ka muna sa sarili mo. Tignan mo muna yung sarili mo. Tapos, sabi mo, saka mo patawarin ang sarili mo para naman sa ganun, mga kababayan ko, eh mapatawad mo yung ibang tao na nagkakasala sa'yo, di ba? Ay, ang tanong, eh, hindi niya mapatawad ang sarili niya, paano niya patatawarin yung mga umuusig sa kanya? Di ba, kay Sara? Ganun talaga, mga kababayan ko. Sa makatuwid, hindi niya mapapatawad yung sarili niya, mga kababayan ko, kasi ginawa talaga nila. <laughs> Ah, lastik ka. Tuloy. Ayan o, mga kababayan ko, di ba? Ang lakas eh. Oh.
Patawad mo na sarili mo sa mga pagkakasala mo o kung ano man nagawa mo masama, yan lang po yung panahon na makakapatawad ka na ng mga ibang tao.
<laughs> Tama naman yun. Patawarin mo muna ang sarili mo bago ka magpatawad sa ibang tao. Ganda ng sinabi ni Congressman Paolo Ortega dito, ha. Like it, sir. Tama naman yun. Alam mo, sa tingin ko, hindi magpapatawad to si Inday kasi wala sa postura at itsura nila yan. Wala sa galaw ng mga Duterte ang magpatawad, lalong-lalo na sa dating sa politika. Eh, hindi sila pinalaki ng tatay nila na marunong magpatawad at humingi ng pasensya. Ang alam lang eh, bang, bang, bang! <laughs> Pero anyway, mga kababayan ko, I agree I agree kay Congressman Paolo dito sa Young Guns natin na patawarin man ni Sara ang sarili niya. Sana patawarin din siya ng Diyos sa mga nagawa niya. At sana ihingi niya ng tawad sa ating Diyos yung pagkakasala niya, lalong-lalo na sa pera ng taong bayan. At yung pera ng taong bayan, mga kababayan ko, ay sana ay maging aral ito sa mga taong gumagamit ng pondo ng pera ng taong bayan sa hindi tamang pamamaraan. This will be a biggest lesson for everyone na gustong maging opisyales sa bansa natin na nakakatanggap ng confidential fund.
Hindi kami natutulog, nakatingin kami sa bawat galaw nyo at anytime na kayo'y gagalaw ng pera ng taong bayan ay siguradong meron kayong kahihinatnan. Mga kababayan ko, ako po si Biyahe ni Koy TV. Isang magandang araw po at ito po ang storya natin ngayong araw na to. Huwag niyo po sanang kalilimutan na mag-follow, like, and subscribe to my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga biyahe ni Koy movements na gagawin natin. At huwag mo na rin kalimutan na i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy uploads, lalong-lalo na ngayong panahon na to, okay? Maraming salamat po. Ako po si Biyahe ni Koy TV. Sama-sama po tayong babangon muli sa bagong Pilipinas, mga kababayan ko. Maraming salamat po.